Ang iyong anghel na tagapagbantay ay sinusubukang makipag-ugnayan sa iyo sa mismong sandaling ito, nagdadala ng mga pambihirang balita tungkol sa isang tao na magbabago ng iyong buhay sa paraang hindi mo maisip. Siya ay darating sa iyong buhay ng hindi inaasahan, na mag-iiwan sa iyo na lubos na humahanga sa mga malalalim na pagbabago na susunod. Maghanda para sa isang buhay na puno ng mga himala at hindi mabilang na mga biyaya. Mahalaga na bigyang pansin mo ang mensaheng ito. May plano ang Diyos na payamanin ang iyong buhay sa makabuluhang paraan. Kung ikaw ay naantig ng kapangyarihan ng Diyos, i-like ang video na ito. Mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang alinman sa mga makapangyarihang mensaheng celestial na ito. Ngayon, dadalhin kita ng anim na napakahikayat na dahilan para maniwala sa Diyos, isang mensahe na maaaring baguhin ang iyong pananaw sa buhay at sa universo sa iyong paligid. Una, mahalagang maunawaan na kilala ka ng Diyos sa pangalan. Hindi lamang ito isang ekspresyon, nangangahulugan ito na pamilyar siya sa bawat aspeto ng iyong buhay, mula sa pinakamalaking tagumpay hanggang sa mga pinakamalalim na hamon. Hindi ka kailanman nag-iisa dahil lagi siyang mulat sa iyong mga kalagayan at pangangailangan. Pangalawa, laging nasa tabi mo ang Diyos sa bawat laban na iyong hinaharap. Maging ito ay isang personal, emosyonal, o pisikal na laban, naroon siya bilang iyong walang pagkukulang na tagapagtanggol. Ang pangako na ito ay nagbibigay ng dagdag na layer ng seguridad at kumpiyansa sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Pangatlo, isaalang-alang na palaging iniisip ng Diyos ang iyong kapakanan. Bawat pangyayari sa iyong buhay, maging ito man ay malugod o hindi, ay bahagi ng mas malaking plano para sa iyong paglago at kaligayahan. Hindi niya kailanman ipadadala ang mga hamon nang hindi rin ibinibigay ang lakas upang mapagtagumpayan ang mga ito. Pang-apat, mahalagang kilalanin na may mas malalaking plano ang Diyos para sa iyo. Ang mga planong ito ay higit pa sa maaari mong isipin para sa iyong sarili. Sa paniniwala nito, maaari mong yakapin ang mga oportunidad at hamon na may bukas na puso, alam na bawat hakbang ay bahagi ng banal na disenyo para sa iyong buhay. Panglima, sa mga pinakamahirap na sandali, ang Diyos ay nagsisilbing ligtas na kanlungan. Kapag ang mundo sa iyong paligid ay tila nagkakagulo, nag-aalok siya ng santuwaryo ng kapayapaan at katiwasayan. Sa mga oras ng paghihirap, maaari kang bumaling sa Kanya upang makahanap ng aliw at lakas, alam na hindi mo hinaharap ang iyong mga laban ng mag-isa. At panghuli, ngunit hindi pinakamaliit, ang ika-anim na dahilan, ang iyong maswerteng numero ay anim.
Ang numerong ito ay maaaring sumagisag ng maraming bagay, ngunit dito ito ay nagsisilbing paalala na ang pananampalataya sa Diyos ay nagdudulot ng swerte, pagkakaisa, na sumasalamin sa lahat ng aspeto ng buhay. Pinagsama ni Jesus ang katotohanang ito ng makapangyarihang pagsasabi, "Kaya't sinasabi ko sa inyo, lahat ng bagay na inyong idinadalangin at hinihiling, maniwala kayong tinanggap na ninyo at ito'y mapapasa inyo." Ang iyong pagkakataon ay mas malapit kaysa kailanman at malapit ng maging katotohanan. Kung itatago mo ang iyong pananampalataya, patuloy na nananalangin at naniniwala, mapapansin mo ang isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Tandaan, ang Diyos ay ang liwanag sa gitna ng mga anino at kailangan niya ang iyong tiwala upang protektahan ka. Habang pinapanood mo ang video na ito hanggang sa wakas, maging bukas upang tanggapin ang mga biyayang banal, magkaroon ng katiyakan na napansin ng Diyos ang bawat isa sa iyong mga luha. Alam niya ng malalim ang iyong mga pakikibaka at handang gawing ngiti ng kaligayahan ang bawat patak ng luha. Nangangako siya hindi lamang ng pansamantalang pakikialam, ngunit isang patuloy na pangako. Malaman mo na ang Diyos ay naroroon at palaging naroroon sa iyong tabi, lalo na sa mga sandaling kailangan mo siya ng higit. Narito siya ngayon, sa sandaling ito, nag-aalok ng suporta at lakas, at patuloy na magiging kasama mo sa hinaharap, gumagabay at nagpoprotekta sa bawat hakbang ng iyong landas. Sa sandaling ito, inaanyayahan kita na huwag masyadong magpaalipin sa mga alalahanin ng pang-araw-araw na buhay. Sa halip, dalhin mo ang lahat ng iyong mga pangangailangan, mga kagustuhan, at mga alalahanin sa Diyos sa pamamagitan ng taimtim na panalangin at pagsusumamo, kasama ng pasasalamat. Sa paggawa nito, ang kapayapaan ng Diyos, na higit sa anumang pag-unawa ng tao, ay magpoprotekta sa iyong puso at isipan kay Kristo Jesus. Ang kapayapaang ito ay hindi lamang isang pansamantalang kalmado, ngunit isang malalim na espiritual na kabutihan na naghahanda sa iyo upang tanggapin ng may pananampalataya ang mga pangako ng ating tagapagligtas na si Jesus. Hayaan mong magdala ako ng karagdagang pagninilay upang palakasin ang kahalagahan ng presensya ng Diyos sa ating buhay, isaalang-alang ang pagkakaiba ng isang abogado, isang doktor. Ang una ay nagtatanggol, ang pangalawa ay nagpapagaling. Gayunpaman, wala sa kanila ang makakapagbigay ng isang bagay na tanging Diyos lamang ang makakapagbigay, isang buhay na puno ng kapayapaan at ang pangako ng imortalidad. Habang ang isang sundalo ay nagpoprotekta sa iyong buhay laban sa mga panlabas na banta, tanging ang Diyos lamang ang makakapagbigay ng tunay na kapayapaan na nagpapahiwalay sa mga pagsubok sa mundo, nagbibigay ng isang estado ng walang hanggang kaligayahan at sa wakas, ang buhay na walang hanggan. Laging pinagmamasdan ka ng mga anghel, mulat sa bawat sandali ng iyong buhay.
Alam nila ang bawat hamon at tagumpay, laging handang mamagitan para sa iyong kapakanan. Ngayon, ikaw ay nasa isang mahalagang yugto, nasa bingit ng pagmasdan ang mga pambihirang pagbabago sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay, ang iyong pinansyal na sitwasyon, ang iyong mga interaksyon at relasyon sa ibang tao, ang iyong propesyonal na landas, at maging ang iyong kalusugan ay malapit nang makaranas ng malaking pagpapabuti. Maghanda, sapagkat isang makabuluhang regalo ang paparating, isang simbolo ng mga bagong biyayang ikaw ay malapit nang tanggapin. Tandaan na ang mga relasyon ay hindi lamang bahagi ng buhay, maaari silang maging mga kamangha-manghang paglalakbay na puno ng pagkatuto at kasiyahan. Handa ka na bang sumabak sa bagong pakikipagsapalaran na ito? Kung oo ang sagot, samantalahin ang sandaling ito upang ibahagi ang karanasang ito. Hawakan ang tao sa iyong tabi na nanonood din ng video na ito at maghanda kayo ng magkasama upang tanggapin ang mabuting balita. Sa lalong madaling panahon, makikita mo kung paano magsisimulang sumasalamin ang iyong mga pinansya sa paggaling at mga biyayang ipinapadala mula sa langit. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan at kabutihan, ay nagpadala ng malinaw na mensaheng ito sa iyo. Ang iyong kasaganaan ay tiyak, ang mga ngiti ay magiging madalas, at ang iyong mga mahal sa buhay ay magiging kasama mo, sumusuporta, at nakikibahagi sa kaligayahang paparating. Ang mga paghihirap na tila walang katapusan ay lumipas na, at makakahanap ka ng malalim at pangmatagalang kapayapaan sa Kanya. Ito ay isang pangako ng kaligtasan, hindi lamang isang pansamantalang pag-asa. Kung may paparating na positibo, alamin mo na ikaw ay protektado at ligtas sa banal na presensya. Malapit ka nang makatanggap ng mabuting balita, malalim na kaligayahan, matatag na kalusugan, at masaganang biyaya sa iyong mga relasyon na malapit nang maganap sa harap ng iyong mga mata. Ang mga biyayang ito ay hindi lamang mga pagkakataon, mayroon silang kapangyarihang baguhin ang iyong buhay ng lubusan para sa ikabubuti. Sa kontekstong ito ng pagbabago at biyaya, mapagtanto mo na ang Diyos ay nagbibigay ng pangalawang pagkakataon para sa iyo, isang bihira at mahalagang oportunidad na magsimulang muli at isabuhay ang buhay na palagi mong pinapangarap. Mahalaga na hawakan mo ang pagkakataong ito ng may determinasyon at pasasalamat nang hindi ito makawala sa iyong mga kamay. Pakitiyak ang iyong kahandaan at pagtanggap sa bagong yugto na ito sa pamamagitan ng pagsulat ng isang libo, dalawang daan at labindalawa. Bukod dito, mahalagang kilalanin na upang ganap na yakapin ang bagong yugtong ito, kinakailangan ang ilang mga pagsasakripisyo. Sa kanyang walang hanggang karunungan, ipinapahiwatig ng Diyos na hindi mo kailangang umasa sa alak o ilegal na mga substansya. Ang mga elementong ito ay hindi kinakailangan para sa iyong landas tungo sa kasaganaan. Nakalaan kang umunlad nang wala ang mga ito. Pahintulutan mo ring tanggapin ang isang taos puso at nakakapagpatahimik na pag-ibig, dahil sa paggawa nito, likas kang maakit sa isang kanlungan ng kabutihan at pasasalamat.
Ang iyong buhay bilang isang kabuuan ay sumasaklaw sa positibong enerhiya. Malapit mo nang maranasan ang isang antas ng kaligayahan at kasiyahan na mas matindi kaysa alinmang naranasan mo. Isang bago at makapangyarihang espasyo ang nagbubukas sa harap mo, isang bagong kabanata ng iyong pag-iral. Harapin ang sandaling ito ng walang takot. May mga tiyak na plano ang Diyos para sa pagbabagong ito na mangyari ngayon, ngayong linggo. Ang mga biyayang nakalaan para sa iyo ay magmumultiplika, at taimtim kong naniniwala na dapat mong kilalanin at tanggapin ang mga kahanga-hangang ito sa pamamagitan ng pagsulat ng bino bilang tanda ng pananampalataya at kahandaan. Sa kanyang pagkaperpekto, isasakatuparan ng Diyos ang lahat ng ito sa tamang panahon. Bukas sa pagsikat ng araw, maghanda kang masaksihan ang isang banal na himala, sapagkat tuwirang mamamagitan ang Diyos upang palayasin ang lahat ng iyong pagkabalisa. Ito ay isang mahalagang sandali, isang pagkakataon upang angkinin ang katahimikang nararapat sa iyo. Nais kong itampok ang isang napakahalagang bagay. Ikaw ay isang kamanghamanghang tao, at iyon ang gusto kong bigyang diin. Laging alalahanin ito, sapagkat karapat-dapat ka talaga. Sa karapat-dapat na katahimikan na ito, mararanasan mo ang isang kahanga-hangang pag-iral, walang alalahanin. Sa kanyang walang hanggang karunungan, hindi ninanais ng Diyos na patuloy kang magsikap hanggang sa punto ng pagkaubos. Hinihiling niya na magtiwala ka pa sa Kanya, na ipasa mo sa Kanya ang iyong mga takot at kawalang katiyakan. Bukas na ang pintuan para sa bagong yugtong ito, at ang pag-ibig, kasama ng mas magandang mga sandaling pinansyal, ay papalapit na sa iyo. Ang mga biyayang pinansyal na ito ay maakit sa iyong mga kamay, na parang mga magnet na humihila ng kasaganaan na nakalaan para sa iyo. Ang pamamahala sa iyong pera ay ipinagkaloob sa Panginoon, magtiwala sa Kanya, upang gabayan at itatag ang iyong mga plano sa buhay. Papasok tayo sa isang panahon ng pagbawi at pagpapanumbalik. Nangako ang Diyos na ibabalik lahat ng nawala sa iyo dahil sa kaaway. Mababalik mo ang iyong panloob na kapayapaan, iyong kasaganaan, at ang iyong layunin sa buhay. Ang lahat ng nawala ay ibabalik sa iyo, hindi lamang katulad ng dati, kundi pinarami ng sampung beses, isang tunay na pagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos sa pagpapanumbalik. May mga magandang balita ang mga anghel para sa iyong buhay pag-ibig, pinansyal, at espiritual na ayon sa kanila, ay uunlad sa mga susunod na linggo. Kahit sa mga sandaling tila nawawala ang lahat, huwag kailanman mawalan ng pag-asa. Ang Diyos ay malapit nang magpadala ng isang himala na papalitan ang iyong mga alalahanin at mga stress ng iyong buhay ng sagana ng mga biyaya at oportunidad. Kung ito ang kalooban ng Diyos, mangyayari ang pagbabagong ito at walang makakapigil.
Kung hindi naman, maging kalmado na may mas magandang plano na nakalaan para sa iyo. Walang duda na makikilala mo ang mga tamang tao, gagaling ang iyong kalusugan, at magbubukas ang mga pintuang dati ay sarado sa harap mo. Ang iyong mga panalangin ay maririnig at tutugunan. Kung naniniwala ka sa mga anghel ng Panginoon at naghihintay ng banal na interbensyon, pakisulat ang tatlong daan at tatlumpu't tatlo bilang isang pagpapakita ng iyong pananampalataya at inaasahan. May pangako ang Diyos para sa iyo, makikipag-usap ako sa iyo. Gagawin ko ang imposible sa iyong buhay. Ito ay hindi isang pangkaraniwang mensahe. Ito ay isang banal na tawag upang mapanatili ang iyong hindi natitinag na pananampalataya. Kung magtitiwala ka sa salita ng Diyos, malaman mo na ang mga hamon na iyong kinakaharap sa kasalukuyan ay magtatapos na sa pagtatapos ng linggong ito. Maghanda para sa isang muling pagsilang, isang bagong at kamanghamanghang simula na nasa bingit ng pagkakatotoo sa iyong buhay. May isang pambihira at nagbabagong bagay na paparating, handang baguhin ang lahat sa iyong mundo sa isang pangunahing at lubos na positibong paraan. Tanggapin mo ang mensaheng ito ng may bukas na puso, kahit hindi pa nangyayari ang isang bagay, hindi ibig sabihin na hindi ito mangyayari. Ang mga plano ng Diyos ay hindi lamang mabuti, kundi ang pinakamainam para sa iyo. Kung tatanggapin mo ang salita ng Diyos, maaari kang maging tiyak na ang mga planong ito ay magdadala ng napakalaking pakinabang. Sa lalong madaling panahon, makakahanap ka ng dahilan upang magdiwang ng isang bagay na tunay na espesyal, isang bagay na sobrang pambihira na parang nagmula ito sa ibang mundo, na parang ito ay biglang nakatakda para sa iyo sa isang kahangahangang paraan. Maghanda at tanggapin na ang mga pagbabagong ito ay nagaganap. Isulat ang tinatanggap ko kung naniniwala ka sa salita ng Panginoon. Minsan, maaaring sirain ng Diyos ang iyong mga maliit na plano upang matiyak na mag-focus ka sa talagang mahalaga, ang iyong maliwanag na kinabukasan na puno ng mga posibilidad. Ang iyong buhay pag-ibig ay huhubugin ayon sa salita ng Diyos. Mararamdaman mong parang binigyan ka ng mga pakpak upang lumipad ng mas mataas kaysa dati. Ikaw ay gagaling sa pamamagitan ng pag-ibig at makakatanggap ng bagong sigla mula ngayon. Poprotektahan ka ng Panginoon mula sa lahat ng kasamaan at may maingat na plano ang iyong buhay. Ang iyong landas ay ipagkakaloob ng Panginoon, ang mga pintuang nagbubukas ngayon ay mananatiling bukas magpakailanman. Laging tandaan na lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa kabutihan ng mga nagmamahal sa Diyos, ng mga tinawag ayon sa kanyang layunin. Ito ay isang makapangyarihang katotohanan na dapat umaalingawngaw sa iyong puso at isipan, nagdadala ng kapayapaan at direksyon sa iyong paglalakbay. Sa sandaling ito, manalangin ka kasama ko. Minamahal na Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Lumalapit ako sa iyo ngayon ng may mapagpakumbabang puso, naghahanap ng pangunawa at kapayapaan. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na bigyan mo ako ng kakayahang maunawaan kung bakit nararanasan namin ang kawalan ng katarungan sa aming mga buhay. Alam namin na ang bawat hamon ay may layunin sa ilalim ng iyong matalinong gabay, ngunit minsan mahirap makita ang kaayusan sa gitna ng kaguluhan. Tulungan mo akong makahanap ng kaliwanagan sa gitna ng kalituhan at lakas sa gitna ng mga pagsubok. Pakisuyo, Panginoon, tulungan mo akong pakawalan ang mga baluktot na kaisipan na minsan ay pumapasok at nagpapalabo sa aking paghatol. Sa mga oras ng pagdududa at kawalang katiyakan, hinihiling ko na gabayan mo ako pabalik sa landas ng katuwiran at katotohanan. Pahintulutan mo akong bumalik sa iyo sa bawat hakbang ng aking buhay. Tulungan mo akong kanlungin sa iyong walang hanggang pagmamahal at ituro mo sa akin na mahalin ang aking sarili ng may parehong tindi at kadalisayan ng pagmamahal mo sa akin. Nagmamakaawa rin ako sa iyo, O Ama, na tulungan mo akong magpatawad. Ituro mo sa akin na magpatawad sa iba ng may parehong habag at awa na ipinakita mo sa pagpapatawad sa aming mga kasalanan. Naway maabot ko ang iba sa mga kilos ng pagpapatawad, nagtatayo ng mga tulay kung saan maaaring may mga pader. Pahintulutan mo akong maging isang instrumento ng iyong kapayapaan at pag-ibig. Tulungan mo akong gabayan ang iba papunta sa iyo, kahit na ang sarili kong pride ay sinusubukang hadlangan ang daan. Nagmamakaawa ako, Panginoon, tulungan mo akong isantabi ang pagiging makasarili at kayabangan upang tunay kong maisakatuparan ang iyong banal na kalooban. Mahal kita, Diyos, ng buong puso ko, at nais kong parangalan ka sa lahat ng aking mga kilos at kaisipan. Nagpapasalamat ako sa iyong palagiang presensya, na siyang pinagmumulan ng lahat ng kaaliwan at pag-asa. Naway maging patotoo ang aking buhay ng iyong pag-ibig at kabutihan, sumasalamin sa iyong liwanag sa bawat salita at kilos. Amen. Kung nakarating ka hanggang dito, walang duda na ang salita ng Diyos ay naging isang napakahalagang biyaya sa iyong buhay. Pakilagay ang iyong Amen sa mga komento at ibahagi ang mensaheng ito upang mapaliwanagan ang araw ng isang tao na maaaring nangangailangan. Hinihikayat kitang mag-subscribe sa channel at panatilihing matatag ang iyong pananampalataya sa Diyos, alam na lagi siyang kasama mo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong buhay ngayon, bukas, at magpakailanman. Naway sumaiyo ang kapayapaan ng Panginoong Hesukristo, ang kapayapaang higit pa sa anumang pag-unawa. Maging tiyak na ako ay nasa patuloy na pakikipag-ugnayan sa iyo. Walang puwersa, maging sa kalangitan o sa kalaliman, ni kahit ang kaaway kasama ang lahat ng kanyang hukbo, ang makakaagaw sa iyo mula sa aking kamay. Ipinangako ng Diyos at siya ay tutupad, ililigtas ka niya. Ito ang sandali kung saan ang Diyos ay magpapakilala sa iyo sa isang kahima-himalang paraan.
Maghanda para sa mga bagong karanasang malapit mong maranasan. Ang mundo sa paligid mo ay mapapansin ang pagbabago, marami ang magsisimulang maunawaan na hindi nila kayang mabuhay nang wala ang presensya, pag-ibig, at biyaya ng Diyos. Sabik siyang magpatupad ng mga kababalaghan sa iyong buhay, at nais niya na maging isang buhay na halimbawa ng walang hangganang kapangyarihan ng iyong makapangyarihang Diyos. Nais ng Diyos na makita ng mga tao sa paligid mo ang kanyang mukha na nasasalamin sa iyong mga kilos. Nais niya na ang iyong pamilya, mga kaibigan, at mga kakilala ay mamangha sa iyong pagbabagong karakter. Ang lahat ay magpapatotoo at magkukumpirma na ang Diyos ay totoo at gumagalaw. Magiging isang mahalagang instrumento ka sa kanyang mga kamay, tulad ng luwad na hinuhubog ng manlililok upang maging isang sisidlan ng karangalan. At higit pa, may mga plano ng pagbabago ang Diyos para sa iyo. Nais niyang baguhin ang iyong buhay ng lubos. Isuko mo ang iyong sarili sa kanyang mga kamay at pahintulutan siyang gawin ang lahat ng kinakailangang pagbabago. Huwag kang magtago ng anuman sa kanya, mas mabuti na ipakita mo ang iyong mga kahinaan kaysa ang Diyos pa ang magtanggal nito, kasama ang malalim na ugat na matagal nang nakabaon sa iyong buhay. Ipinadala na ng Diyos ang kapayapaan, kalayaan, kaginhawahan, at katatagan. Bukas na ang pintuan, huwag kang matakot. Lumapit ka sa Kanya tulad ng sa isang kaibigan, hawakan ang Kanyang kamay at lumakad kasama siya sa isang bagong landas para sa isang bagong buhay. Pupunuin ka ng Diyos ng mga biyaya, at awit ka ng Kanyang mga papuri sa mga bansa. Mahal ka niya ng labis. Maghanda para sa kahangahangang pagbabagong ito. Sa pagtatapos ng mensaheng ito, bibigyan ka ng Diyos ng dalawang salita na magbibigay sa iyo ng lakas ng loob, lakas, at katatagan na kailangan mo sa iyong buhay. Makinig ka ng mabuti, sapagkat ang mga salitang ito ay isang tanda ng kanyang walang kondisyong pagmamahal, mahal kita. Nagpapasalamat ako sa iyong pagtanggap hanggang sa dulo upang matanggap ang mensaheng ito. Pakisabi sa akin sa mga komento kung ang video na ito ay naging biyaya sa iyo. Suportahan ang aming misyon sa pamamagitan ng pagbabahagi ng video na ito at pagpapalaganap ng pag-ibig ni Jesus upang mas marami pang tao ang mabiyayaan. Patuloy kang manalangin sa Diyos na pagpalain ka, gabayan ka, at protektahan ka. Naway lubos na pagpalain ng Diyos ang iyong buhay. Hanggang sa muli. Amen.